Kain tayo mga pre. Nabitin ako mga pre. Sarap kumain. Kain tayo mga pre. Tapos, ito. Ito yung ulam natin. Dagdagan natin mga pre. Nabitin ako. Sarap. Ang init. Ang sarap ng sabaw mga pre. Sabaw ng sapsap. Sapsap pala yung ulam natin mga pre. Sapsap. Yan. Makikita nyo, sapsap yung ulam natin. Napakasarap. Yan. Kain tayo mga pre. Talagang tulo ang sipon ko sa ano eh. Sa sili. Napakasarap. Favorite ko rin talaga ito pre. Itong sapsap. Manamis-namis yung ano. Talagang tutulo yung sipon mo talaga sa sarap. Ang init, tapos may sili. Ang sarap. Talagang mapapasipsip ka talaga. Ah, ang sarap. Sapsap. Fresh na fresh pa yung sapsap. Ingat lang sa pagkain ng sapsap mga pre kasi nga talagang na ano, matinik. Matingin, matinik yung sapsap. Kaya ingat talaga sa pagkain. Ang sarap. Mm. Napakasarap. Pag ito yung pagkain mo, talagang tulo ang sipon.
Paano ba? Talagang sisip- sisipunin ka talaga pre pag ano, kumain ka tapos mapaparami yung kain mo talaga ng kanin. Napakasarap kasi. Yung sabaw, napakatamis. Yan. Tamis ng sabaw. Refill na naman tayo ng refill ng sabaw. Talagang pinawisan na talaga ako mga pre. Sasarap. Ah, solid yung ulam. Sapsap. Ang sarap. Ah. Manamis-namis. Shhh, mamaya ka na. Ah, busog na naman tayo mga pre.